Dito sa game na to mga parn, lahat ng player dito, puro mga gigil. Wala kayong ibang makikita dito kundi puro digmaan talaga. <laughs> Kada kapag may magkakasalubungan ng team, wala na. Dire-diretso na hanggang sa magkaubusan ng lahi. Pati ako, nadadamay na rin. Parang gusto ko na tuloy gumera ng gumera. Kasi nakakadamay din talaga mga parn eh. Pag yung mga kasama mo at saka yung mga kalaban, puro clash yung nais. Di pwedeng di ako babakap. Kasi kailangan ko protektahan yung mga kasama ko mga parn. Eh buti na lang yung akay dito, kumukunik yung galawan namin. Nye, nye, nye. O teka, bago nyo makita yung resulta ng laban na to parn, sana mapindot nyo po muna yung follow. Tingnan nyo, magpa-following yan. Nye, nye, nye. Ito lang, ito lang, ito lang. Ito lang, oh, nahuli na to. Ay, wag na, wag na, wag ka na, Boss Checo. Wala ka ng HP, oh. Ito, oh. Aray ko po. Wag na, wag na, wag natin ipilit. Out nyo, ha, todo nyo. Hayaan nyo mag-skill yung mga yan. Ayan, nag-red. Dito tayo pumalag ngayon. Okay! Balagbagin! Balagbagin mga parn. Okay na, okay na, okay na. Wag na, kalmahan nyo, kalmahan nyo, kalmahan nyo. Okay na yun. Maganda yung nagawa natin eh, oh. Sige, ayaw nyo kumalma. Sige! Sige! Ayaw nyo kumalma. Sige! Sige! Ito na ipit oh. Bagago ah! Oh, ayan oh. Nye, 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 nye. Bagagwain niya mga yan! Walang ititirang buhay! Untugin ko na. Ito na, ayun oh. Hala. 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 O, diba? Pwede pa yan, fine. Okay. Wowowee sa atin to, fine. Wowowee sa atin to, fine! Asan na mga tropa? Nagsisimula na ulit ang gera. Dito. Nasaan na ang tropa? Okay, dyan kayo. Dito ako. Wala ka nang kawala. Tara, 3, 2, 1, go. Alis ka na. Lalalala, gagi. Okay, balat na nga lang ako. Para may magagawa naman ako dun. Oh. Sige, Parn. Full pay natin yan, Parn. Okay, susugod tayo dito, mga Parn. Ay, wag yan, wag yan. Dito tayo sa Chow. Hoy! Hoy! Ma-micro ko, Parn. Eh, ma-micro ko, Parn. Araw po, nagkaroon ng Lunox. Tara, paslangin natin yan. La. La.
Ano ba naman kayo? Bakit ang dami nyo dito? Okay. Lalayo ako mga parn. Lalayo ako. Hindi ako papalag. Ah, buhay pa ako. Eh, ano natin? Protektahan natin yung marksman. Okay. Okay. Paano na paano? Palalay, palalay lang.
Aray, aray, masakit, hindi kaya.
Palalay lang, palalay lang ha. Okay, kaya ko to, kaya natin to. Sige, sige, sige. Alalay lang, alalay lang, alalay lang ha.
Naipit ako.
Ayan, okay na to. Tangin na natin yon. Yung ano natin. Tulungan natin yung marksman natin. Ayun na, nadali yung marksman natin. Ay, wala natin papauwiin. Gagi, pupush yung ano natin. Nice one, nakapush yung ano natin. Sayang.
Ay, patay ako, Likod, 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 likod.
Okay, tapos yan. Sige, sige lang. Saka pa. Saka pa. Dami ka na kita. Pusang gala, parn. Sige, okay lang. Ay, ito lang, oh. Araw ko. Araw ko, nanay ko, sakit, aray ko. Sige, okay lang. Sinakripisyo ko na yan, parn. Sinakripisyo ko na sarili ko para sa inyo, parn. Sige, putukan nyo na. Nice one, good job, Webley. Tubos na naman, parn. Victory! Wow, wow, yung mga parn. Buti maganda yung mga resulta ng bawat clash namin, no? Maraming salamat sa panonood nyo. Mahal ko kayo, mga parn.